Know the real score na lang. Is it like, um, you're still together or not, not anymore?
Uh,
Matapos ang haka-haka na hiwalay na sina Elijah Canlas at Miles Ocampo, ay kinumpirma na ito mismo ni Senior High Cast Elijah Canlas. Naging matunog ang di umano'y hiwalayan ng dalawa dahil sa hindi pagkakasabay nina Elijah at Miles sa ginanap na A B S C B N Ball twenty twenty-three. Mas tumindi pa ang espekulasyon ng mga tao na hiwalay na ang dalawa nang hindi na mag-post sina Elijah at Miles ng mga litrato nila na magkasama sa Instagram. Samantala, sa ambush interview ng A B S C B N kay Elijah Canlas, ay natanong ang aktor kung kamusta na ang relasyon nila ni Miles Ocampo.
Is it like, um, you're still together or not, not anymore?
uh, sadly, no.
Okay.
Um, yeah, we we broke up a couple months ago.
Ayon pa kay Elijah ay palagi pa rin itong nakasuporta kay Miles kahit hiwalay na sila. Hindi naman nilinaw ni Elijah kung ano ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Sa kabilang banda ay maraming netizen ang nahihinayangan sa relasyon nina Miles at Elijah. Matatandaan kasi na magkasama sa hirap at ginhawa ang dalawa. Sa katunayan ay kasama ni Miles si Elijah noong siya ay nagkaroon ng sakit. Ganun din si Elijah na kasama si Miles noong pumanaw ang kanyang kapatid. Gayunpaman ay hindi pa rin nawawalan ng pag-asa ang kanilang mga tagahanga na magkabalikan ng dalawa. Anila ay naniniwala sila na sapat ang mga pinagdaanan ng dalawa para maayos pa ang kanilang relasyon.